Ayan mga kaibigan, babasain ko po itong taas ng ano, ng uh, bubong sa kusina. Kasi andun din po yung init ng ano, ng uh, semento sa loob po ng uh, <clears throat> bahay namin. Sumisingaw po yan. So, basain po natin. Ayan, meron po akong gagawin sa isang araw. Bisibisihan po tayo dito sa taas para luminis uli. At uh, ayan po yung uh, pasukan ng tubig pababa. Diretso po yan sa baba. Hindi po yan nagbabara. Yan, basain muna natin kasi talaga naman na napakainit sa baba. Ay, kung ano-ano mga kaibigan, ang dami. Oh, ay, nako, Diyos ko Lord, ang linisin. Pero okay lang yan para mabisi naman ang inyong lola. Iba po talaga, no? Kapag ang nanay ang wala sa loob ng uh, pamamahay. Parang ano <laughs> eh, si Lolo Dudong nang umuwi ako. Parang nabuhayan eh. Parang nabuhay uli. <laughs> Ay, ang hirap talaga. Kung ano yung <laughs> iniwan kong sitwasyon ng loob ng bahay, hindi naman dinatnan ko. Sabi ni Lolo Dudong, <laughs> nagwawalis-walis naman ako dyan ah. Ayan, diligan natin ang bubong para lumamig doon sa ibaba. Grabe po mga kaibigan. Eh pag araw, magbukas ka ng aircon, ay hindi mo mapi-feel yung lamig. <laughs> Mapi-feel mo yung ano, takot <laughs> kung gaano kalaki ang babayaran mo sa bills ng iyong kuryente. Malakas po humigop ng <laughs> kuryente ang mga aircon. Sa gabi naman okay na. So, yung aking apo na lang ang naka-aircon sa gabi. At uh, yung kanilang kwarto eh, sino yung sumisigaw-sigaw doon? <laughs> Yung kanilang kwarto eh, ano, medyo kulog paggabi. Yeah, ikaw pala yung sumisigaw, bunso! Hoy, bunso!
Ngayon lang ako sumigaw. Nakasigaw ko.
Tingnan mo naman, bunso, oh. Sa isang araw ha, pag wala kang gagawin.
Ah.
Pagtulungan natin itong bugbugin itong kalat dito sa taas.
Ah.
Grabe.
Hindi na ako tutuloy.
Ay, huwag ka na kasi tumuloy. Magpahinga ka na lang kasi ilang araw na lang eh.
Ano ako? Hindi.
Ano naman, klase mo na.
Kailangan kasi birth certificate.
Oy, ay, ay bakit?
Wala akong birth certificate.
Eh, nasaan?
Nasa P N C.
Oh my God, hindi pa nakuha. Kuhanin mo na.
Hindi na makukuha.
Ay, kukuha na naman tayo uli.
Mura lang. two hundred thirty-five lang.
Oh, mura lang talaga yung two hundred, no? <laughs> Mura lang.
Hindi, ako kukuha sa S M.
Sige. Pag may ano tayo, time. Ay, kaya mo na ngayon pumunta doon, no?
O, tingnan mo bunso, oh, kung gaano kadami ang ating linisin. Bukas linisin natin, ha. Ito muna ang projectin nating dalawa kasi, uy, nakaka, ano, nakakagulo sa utak. Pero tingnan mo naman yung aking <laughs> pinya, oh. Dalawang taon na yun ang pinya, wala pang bunga. Ay, nako. Yan, mga kaibigan.
Una pa magbunga yung aloe vera.
Nauna pang mamunga ang tao. Yan ang ating bubong. Anuhin natin. Paliguan natin ang bubong para lumamig-lamig doon sa baba. Grabe mga kaibigan ng ano. Dito kailangan lalo dito. Basain dito kasi ang singaw nito doon sa tapat ito ng kusina namin eh. Itong haba na to, kusina po yan at saka banyo yan hanggang dyan. Diyos ko po sa aming banyo sa oras na to. Ay, suffocate ka. Yung singaw ng ano, singaw ng bubong ng semento, sobrang mainit. Kamusta po kayo mga kaibigan? Kumusta, kumusta? Mag-ingat po, mag-ingat ha. Kasi nga, masyado pong mainit ngayon. Yan, salamat sa Diyos dahil sumisikat pa ang araw. <laughs> Kasi kung puro lang din naman gabi, talo din tayo. Kapag may sikat ang araw, huwag tayong patatalo. May mga paraan tayong gagawin. Ano, Maika, gusto mo nga, Maika, mag-shower dito? <laughs> Ay, si Maika! Ayan! Ang beauty ng uh, taga-Bukidnon.
Grabe pati sin tita yun.
Yan, kapatid yan ang aking manugang. Mababait ang mga batang ito. Yan. Ayan, inano ko itong ano, oh. Itong sahig. Kasi para doon sa babae.
Nag, ano yun tita, nag, nagyelo yung mga dahon tita, no?
Oo, nagyelo. Kasi nga, walang dilig. Nagdidilig ba kayo nung wala ako?
Yes po.
Ah, siguro talaga nalungkot lang sa akin, may kano. <laughs> Sa isip siguro lang, oh, lo, baka hindi na bumalik ang ating uh, nanay really. Ng mga lintian na halaman, oh, hindi rin nagsi, ano. Pero mamayang hapon, kukuhanin ko yung guyabano, ilipat natin doon sa plant box.
Kaya nga.
So, malaki rin tanim ni...
Di ba? Kalaki yan tita, parang
Ano itong, sira na ba itong planggana na to?
hindi ko lang yung ano ko.
Talaga naman si Vincent, hindi pa yan sira ang planggana na yan eh. Ang dami.
Ay, hindi. Diyan yan ang panglana, tita. Yung nilagyan ng ano, naba.
Ah, okay. Ah, yung nilagyan ko ng ano.
Opo.
Kawawa naman yung damo. Oh. <laughs> Diligan natin ang damo. Damo na lang natira eh. Ay, nako mga kaibigan, itawa na lang natin ang mga sitwasyon. Kasi kung mainis tayo, talo pa rin tayo, lugi pa rin tayo. Maganda yung may ginagawa tayo na mga ganyan ka <laughs> kakalat na masaya lang tayo para hindi tayo lugi. Yan, last na last na to. Ako'y bababa na. Yan. Malaki po yan ang palulod dyan, oh. Huwag po kayo mag-alala. Oh, ayan, oh. Running water po yan ang palulod. Yan. Ay, salamat sa Panginoon. Teka, patayin ko na muna. Tapos ipapakita ko sa inyo. Ganito dito sa bahay. <clears throat> Pag hindi ako, <laughs> hindi nila ako nakikita. Yan, pagbaba tayo ha mga kaibigan. Agoy! Tingnan nyo ha ang mga ginawang stock room dito. Nasabi ko, raransakin ko to sa isang araw. Yan mga kaibigan, ang dami po diyang mga kung anong anik-anik. Meron po diyang mga paliguan ng bata. May mga electric fan dyan. Ayan, may mga tray. Uy, punong-puno po yan. May mga timba, ay planggana. Okay pa po <laughs> yung mga planggana na yan. Hindi po yan, <laughs> hindi po yan ano, hindi po yan butas. Tapos, tingnan niyo po ang pinagtatambak na nila dito. Uy, Diyos ko po, Lord. Yan ang mga ginawa nilang stock room. Ganyan po ka kataas yung ating hagdan. Kaya ikaw, manay, humawak-hawak ka ng may katinuan dyan dahil pag nalaglag ka, okay lang kung malaglag ka pababa. Eh kung pataas, sorry na lang. Tapos, ito po ang kwarto ng aking apo. Maika! Maika! Gising yan? Naglilinis sila. <laughs> Naglilinis sila. Yan. Meron silang maliit na sala. Meron silang kwarto. Tapos, isa po ang aming kusina. Hello, Sepi!
Mabuti na lang, Sipi, hindi ka naka-aircon. <laughs> Patay si Daddy sa pagbayad. At si Mami ng aircon. Ayan na, bye-bye na, bye-bye na.
Ay, grabe, ganyan sa tita.
Bye!
Umakyat ako.
Uy, sus, sus, uy, sus, huwag kang umakyat. Ang galing naman. Mm. Yan po ay one year and three months old.
Ah, latte, kay nakakita siya diri sa rafters ka nagkita.
Uy, Diyos ko po. Yan, dito na lang mga kaibigan. Oh. Basta, hindi ko alam kung paano sisimulan ang lahat ng mga kalat dito. Yan, maraming salamat po sa inyong panonood. God bless us all po. Bye!